Kung nagbabudget ka at talagang wala ka munang pambili ng karne ng baboy, karne ng baka, karne ng manok, ay mas swak na swak itong ating lulutuin dahil kahit na minsan may budget ka at gusto mo rin mag-budget at magtipid-tipid ay tamang-tama to. Tinipid lang pero sa lasa talaga namang hindi halatang tinipid. <laughs> Ilagay na natin dito yung hinugasan nating atay kanina. Kung may puso pa yan, ay alisin nyo yun sa gitna, yung pinaka-dugo niyan. Lagyan lang ng paminta, patis at pineapple juice. Inubos ko na pala isang lata dyan. Halu-haluin lang natin. Tapos ay ibabad natin ng kaunti. So habang binababad natin ay maghihiwa muna tayo dito ng ating green onion, yung ating bell pepper. So kahit anong kulay ng bell pepper ang ilagay nyo dito ay okay na okay. Luya. Syempre, ang ating lulutuin ay medyo malansa yung ating atay. Ay kaya naman maglalagay tayo ng luya. Sibuyas. Hiwain lang din natin. Etong ating bawang. Balatan natin at hiwa-hiwain natin ng maliliit. Eto na ang ating binabad na atay. Salain natin, no? Kapag ka nasala na yan ay okay na okay na yan. Pwedeng pwede na. Maglagay na tayo dito ng mantika. Iprito na natin itong ating mga binabad na atay. So, ayan. So, from time to time ay chinecheck ko yung ilalim para hindi naman madikit or masyadong madikit. Talagang ang gagawin natin dyan ay medyo, medyo lulutuin natin. <laughs> Or piprituhin natin. Ang ayaw ko lang talaga kasi yung meron pa ako nakikitang red or pink-pink na parang may dugo. Kapag ka naalis na yung medyo pagka-pink-pink at medyo dugo-dugo niyan, ay alisin muna natin, hanguin muna natin para naman hindi masyadong matigas at ma-overcook. Lagyan natin ng konting mantika, igisa na natin yung ating bawang, sibuyas at luya. Halu-haluin natin, lagyan natin ng tomato paste, tomato ketchup, or tomato sauce, tapos lagyan natin ng oyster sauce. Halu-haluin natin. Siyempre, hindi natin itatapon yung pinagbabaran kanina. Ilalagay natin yan dyan para magsisilbi itong pinakasabaw ng ating sauce. Sabaw na sauce pa. Lagyan natin ng toyo, paminta. Kung napapansin nyo talaga pagka nagluluto ako, talagang tansya-tansya lang kasi nakadepende ito sa aking panlasa at syempre sa dami ng ating lulutuin. Haluin lang natin, tikman natin kung ano pang kulang. Nilagyan ko pala ng konting asukal para lang medyo may manamis-namis na lasa. Ilagay na natin yung pinrito nating mga atay.
Mix-mix lang natin. Ayan, gusto natin yung nako-coat at sumipsip yung sauce dyan sa ating mga atay. Lagyan natin ng green beans, at chili, green chili, red chili, siling haba at siling labuyo. Kayong bahala kung gusto nyo pang hiwa-hiwain yan or gusto nyo mas maanghang ay mas magdagdag pa kayo ng sili. Itong ating yellow bell pepper. Pwede rin kayong gumamit ng green bell pepper or red bell pepper. Nasa inyo naman. O tingnan nyo naman, talagang pagkakulo na pagkakulo pa lang ay nakakatakam na. Maglagay at magtapis lang tayo ng green onion at ready na itong ating kaldereta, kalderetang atay. Ayan, budgetarian. Pero sa kain, huwag ka magbabudget dahil sigurado ako mapapakain ka ng marami. <laughs> Tara, kain tayo! Enjoy!